Saan? Oh, ay, diyan ka pala! <laughs> Eh, ang galing mo magtago. Ang galing-galing mo magtago.
Bye-bye.
Ah.
Kita, kita!
<laughs> Ha? Ba't dito ako? Ba't dito mo pupunta? Akala ko doon mo pupuntahan. Ha?
Wala ka dito eh.
Oh.
Nandiyan ka eh.
Saan ako, saan ako tatago? Sa kumot.
Diyan.
Ah, sige, sige. Dito ako tatago sa kumot. Alam mo yung taya, yung tago-taguan, pero alam niya kung saan ako tatago. Sa, sa kanya, sa kanya nagmula ang kan. Tataguan tayo, ha? Taguan tayo, akong taya. Ha?
Ah, ikaw ba?
Sige, sige. Hanapin kita, ha? Yo, magtatago, game. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Hanapin kita, ha? Yo, magtatago, game. Tago-taguan, nakatago ka na. Isa, dalawa, tatlo. Ganyan. Hanapin ko yung aking kalaban sa tago-taguan. Nasaan kaya yun? Pagbilang ko ng tatlo, nakatago ka na. Isa, dalawa, tatlo. Hanapin ko na siya. Hahanapin ko na yung aking kalaban sa tago-taguan. Nasaan kaya yun? Nandito kaya yun sa kwarto? Saan kaya yun? Siguro baka nandito sa kortina. Baka nandito sa kortina yun. Nandito kaya yun sa kwarto? Kaya yun. Siguro baka nandito sa kortina. Baka nandito sa kortina yun.
Wala ko dyan.
Tingnan natin sa kortina. Tingnan natin. Hop! Bah! Oh, wala. Wala sa kortina. Tingnan natin sa kortina. Tingnan natin. Hop! Bah! Oh, wala. Wala sa kortina.
Wala ko dyan.
Nasaan kaya yun? Dito siguro sa unan. Baka nasa mga unan. Baka nasa mga unan.
Wala ko dyan.
Uh, hindi sasalita eh. Hindi ko makita.
Wala ko dyan.
Oh.
Oo!
Nasaan kaya yun?
Manalo na ako dito.
Baka nasa mga unan. Oh. May nagsasalita eh, hindi ko makita. Oh.
Oo!
Nasaan kaya yun?
Manalo na ako dito.
Wala naman dito sa unan. Ay, siguro nasa cabinet. Tingnan natin sa cabinet. Tingnan natin sa cabinet.
Kabinet, wala ako dyan. Nandito ako.
Ha?
Nandito ako.
May nagsasalita. Nasaan kaya yun? Saan kaya yung sasalitang yun?
Wala ako dyan. Nandito ako.
Ha? May nagsasalita. Nasaan kaya yun? Saan kaya yung sasalitang yun?
Tatay!
Yun. Yun. Oh. Nasaan kaya yun? Hindi ko na. Oh. Nasaan kaya yun? Hindi ko na.
Tatay! Nandito ako.
Ah. Saan kaya yun? Hindi ko makita. Tingnan ko kaya sa kusina. Mhm. Sa kusina. Wala naman dito. Magulo dito eh. Naglalaba ako. Saan kaya yun? Tingnan ko ulit sa kwarto. Ma baka makikita ko sa kwarto. Nasaan kaya yung batang yun? Hindi ko makita. Wala naman din eh. Hindi mo nagalaw ang kumot. Hmm. Nasaan kaya yun? Siguro nasa ilalim ng kama. Baka nasa ilalim ng kama yun. Tingnan natin sa ilalim ng kama. Wala naman. Hmm. Oh, pinahihirapan ako ng batang yun. Ah, napakagaling magtago. Oo. Nasaan kaya yun? Wala namang ibang pupunta. Napakaliit naman itong boarding house na ito.
<laughs>
Yun. Yun.
Ito.
Saan kaya yun? Paano siya na makakapagturo sa akin kung nasa yung batang yun? Mga nakakalabas ko yung pinto.
Nandito ako eh. Nasa kumot ako.
Asaan ka?
Sa kumot.
Ha? Ha? Kumot!
Dito oh.
Saan kumot?
Ay!
Ha? Saan kumot?
Uy! Uy, dito!
Saan? Ah! Saan kumot?
Uy! Uy, dito!
Saan? Oh! Andiyan ka pala! <laughs> Eh, ang galing mo magtago.
Dito!
Ang galing-galing mo magtago.
Bye-bye.
Ah. Ang galing mo magtago. Saan ka nagtago?
Dito!
Ah, pawis-pawis ka na eh. Oh. Ah, ah.
Ako naman nagta...
Ah.
Ako naman bibilang.
Ano? Anong gagawin natin? Ikaw naman ang taya. At tapos, saan ako magtatago?
Diyan.
Ha?
Diyan sa
Ako dito ako magtatago. Wala, di makikita mo agad ako.
Hindi!
Ah, paano bang, paano sasabihin mo doon? Oh, ano sasabihin mo? Oh, paano?
Paano ba?
Oh, pa Oh, ma, ma konti lang, konti.
Ano yan?
Oh, sige. Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na ikaw.
Isa.
Isa, dalawa, apat, lima,
Dalawa. Da- dalawa, tatlo.
dalawa.
Oh, isa, dalawa, tatlo. Oh, ganun.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh. Ha?
Diba, mga
Oh, ulit. Ulit. Pagbilang ko ng lo.
pagbilang ko tatlo nakatago na kayo.
Oh. Oh, isa.
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa. Tatlo. Okay, oh. Ikaw magdala nito ha. Tutok mo sa'yo yan. Oh, dapat nakaganyan. Yan, nakaganyan. Layo mo konti. Layo, layo mo. Ganun mo, layo mo na konti. Layo mo na konti. Layo. Yan, ganyan. Oh. Sige ha. Oh. Dito ako magtago. Pero doon, doon ako magtatago. Doon, doon. Sige ha. Oh.
Tago-tago at maliwanag ang buwan. Isa, dalawa, tatlo. Saan kaya yun? Dito.
<laughs>
Kita, kita. Kita, kita.
Ha?
Kita, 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 kita.
Ba't dito ako? Ba't dito mo pupunta? Akala ko doon mo ako pupuntahan. Ha?
Wala ka dito eh.
Oh.
Nandiyan ka eh.
Ba't mo alam ako nandun? Ha?
Alam ko.
Ha?
Alam ko.
Ba mo nalaman?
Alam ko guys.
Ba mo nalaman? Dito ko tumiharap. Ay, nandito yung harap niya. Yan. Oh. Oh, layo nga konti. Yan. Oh. Ay, ki, dito, yan yung camera eh. Hindi ka kita. Dito ka hawak. Yan. Oh.
Baka mapindot ko to.
Hindi. Hindi, dito. Hawak mo. Yan, yan. Hawak mo. Hindi.
Paano ba?
Hindi, hawakan mo. Hindi mo pipindot yan.
Ah, tago-taguan, maliwanag. Isa pa, ikaw naman, ako naman ulit taya.
Ha? Oh, taya, sulong. Saan ako, saan ako tatago? Sa kumot.
Diyan.
Ah, sige, sige. Dito ako tatago sa kumot. Alam mo yung taya, yung tago-taguan, pero alam niya kung saan ako tatago. Sa, sa kanya, sa kanya nagmula ang kan.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Isa, dalawa, apat.
Wala ako dito, wala. Wala. Wala, wala ako.
Kita, kita.
Wala ako dito, wala. Wala. Wala, wala ako.
Kita, kita.
Wala ako dito. Wala. Wala ako dito. Hindi mo makikita. Wala, hindi mo makikita, hindi. Wala. Wala ako dito.
Kita ka.
Wala, hindi mo makikita, hindi. Wala. Wala ako dito. Ha?
Kita ka.
Ay, hindi, hindi nakatutok sa'yo yung camera. Ay, nako, kabulok mo naman eh. Hindi mo tinututok sa'yo. Oo. Oh. Wala na, ito, malayo sa'yo. Layo mo yung camera, nakatutok sa mukha mo. Sa mukha mo nakatutok. Taas mo. Konti, yung camera, taas mo. Yung camera, taas mo. Taas. Pagtaas mo, pag gano'n. Yan. Ah, ganyan. Oo. Ay, nako. Ah, bulok. Pawis na ako.
Isa pa.
Mamaya.